Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin natin is another infographics. So mag-add kami ng uh, tutorial dun sa aming playlist na infographics. So ang infographics na gagawin natin is about hand, foot, mouth disease. So bakit ito yung naisip ko? Kasi parang timely din siya. So napapanahon siya since ang tumataas yung cases ng mga may hand, foot, mouth disease from sa mga bata. So for example, ito yung i-customize natin but about hand, foot, and mouth disease yung ating gagawin. Then click nyo lang yung customize. So ang gagawin natin is halos papalitan natin yung nandyan. But not sure ako sa mga colors and sa mga design na nandiyan na. Kasi parang maganda na rin naman. So first, guys, hindi ko na babaguhin yung mga uh, font na ginamit dito. Pero yung mga object like that, yung mga ginamit nilang elements ng mga bata, babaguhin natin yan. Ibabagay natin yan doon sa gagawin nating infographics, which is yung H F M D, Hand, Foot, and Mouth Disease. So okay, ang gagawin natin, quick guide, how hand, foot, and mouth disease quick guide. So kailangan naka-caps lock. Yan. So, kailangan lang natin siyang medyo liitan ng kaunti. Kasi itong classroom, ibababa natin to. Siguro guys, yung color ng font, hindi ko na rin siya babaguhin. Quick guide. So, liitan natin to. Alisin natin yung bold niya. Since naka-bold siya. Okay? Ito ang ilalagay natin sa taas. At ito ang nasa baba. Ayan, okay. Okay na yan for me. Just making sure na nasa center lang. Okay. So, maglalagay na tayo dito ng... So, parang gusto ko maglagay ng line. Siguro ibaba natin to. Kasi mag-add muna tayo ng sa elements ng line. Adjust natin. Okay? And then yung line color is palitan natin. Depende sa nandiyan. So, pwede naman ganyan. Oops, mas okay to. Okay. Ayan. So, mag-a-adjust tayo ngayon. Ibababa natin yung mga yan. So, gawin natin to. Um, ibababa natin sila together. Ano ito? Napaka... Napaka ano naman niya. Okay. So, okay na yan. Then, after that, maglalagay tayo dito ng symptoms. So, this is the symptoms. So, sisimulan na natin yung alignment. Gawin natin siya sa center. And then, lakihan lang natin ang si symptoms, no? Para makikita siya. So, this will be the symptoms. So, first is, the common symptoms is, oh, lalagay natin dito. Common symptoms. So, ito yung first symptoms. Bakit parang ang laki ng ano? Ah, malaki talaga yun. So, lagay natin dito, number one.
Oops. So, maghanap tayo ng sa elements ng fever. Kids fever. Ayan. So, pwede na to. Alisin natin to ngayon at ibalik natin siya. Ibalik. Mag-add tayo ng bago. Okay. Tapos, adjust lang natin. Oh, nadoble pala. Lagay natin siya dyan. Okay. Parang kailangan na natin baguhin to, guys. So, let's check kung kaya natin siyang baguhin. Okay. Then, the color is maybe blue. Ayan. So, magbabago tayo ngayon ng kulay. Alisin natin yung sparkle-sparkle na yan. Okay. And then, number two symptoms is the disease affects the skin and mucus. Okay. Oh, naranasan to ng anak ko. Refuse to eat. Ayaw niya talagang mag-eat. Hand, foot, mouth disease. Ayan, pwede na to. Tapos, papalitan natin to ng kulay. Gagawin natin ulit siyang, yan. By the way, guys, dito pala, yung blue, balik na lang natin siya sa ganitong color. Brown. Ano ba kulay nito? Is it brown? Brown. So, number three, this is the last symptoms, is, ayan. Okay. Gen, genitals pala. I'm so sorry. Okay. So, that is the symptoms number three. So, kailangan natin itong kunin. Maghanap tayo. Alisin natin yan. Then, ito ang ipalit natin. Okay, and then, palitan natin ito ulit ng kulay. Gawin natin siyang gray. And then, after that, maglalagay na ulit tayo ng isa pang line. So, kailangan ulit natin ito pagsamasamahin dahil itataas natin sila. Ayan, so, kailangan natin itong i-duplicate yung line. Care and relief. Care plus relief na lang ang gawin natin. Okay, and then, so, ang care plus relief ay kailangan na natin itong alisin. Alisin natin ito siya. First is, treatment is aimed at relieving symptoms.
And then next, ay maglagay tayo ng ganyan. The next is, teeth should be brushed. Okay, yan. So, that is the care and health. Tapos, mag- mag-add tayo dito ng water. Yung gagamitin natin. So, we need this water. Tapos, salt. Okay. Sa tabi siya ng water. And then, toothbrush. Ayan. O, diba? Okay. Ayan. So, magkakasama na silang tatlo. Diba? Then, palitan natin ulit ng color. Gawin natin ulit siyang gray. Okay. And then, after that is prevention. So, aalisin na natin to. Hindi na natin sila kailangan. We need to delete that one. Tapos, kailangan natin ulit tong ah, i-duplicate. Pati to. Prevention. Ayan. So, kailangan natin silang itaas ng very, very light. So, alisin natin to. Taas natin yan dyan. Oops. Taas, wait lang guys ha. Because most infections, infections, this, ayan, okay. Okay. Ayan. Tapos, alisin na natin to. Maglalagay naman tayo dito ng hand wash. Natin siya horizontal. Ayan. Okay. Okay. Okay na yan. So, meron na tayong infographics about hand, foot, and mouth disease. So, ganyan lang guys kadali. So, okay na yan. So, meron na tayong infographics about hand, foot, and mouth disease, no? So, ang size nito guys ay eight hundred P X by two thousand P X. So, ganyan usually ang size ng infographics. So, pwede nyo siyang i-alok kung kayo ay virtual assistant, social media manager, and then ang inyong client is nagpo-post ng mga awareness, di ba? Ganyan mga, nag-share ng mga infographics or medicated, medical, ano siya, sa yung, yung position niya is about medical or about sa hospital siya, doctor siya. So, pwede kayo mag-alok sa kanya na gumagawa kayo ng mga infographics, no? So, para ma-share nyo sa kanilang mga social media. Once again, thank you for watching. Stay tuned to our next video tutorial. Bye!